May group picture, may one by one picture.
Oo, may suluhan.
May su- may dalawahan.
Mm. Ay tayo, wala kasi tayong taga-picture.
Oh, video ko video video lang kayo eh. Kaya mabilis lang tayo.
Kaya nga eh.
Hindi uso sa amin ganyan.
Uso sa akin, wala lang ako taga-picture.
Para kang Harry Potter LA.
Ah, wala lang ako taga-video.
Ba't may butas-butas dito?
Asan na yung ibang magaganda rito?
Kuya, ito may talangka.
Ito ma'am yung sinasabing gold dust.
May nakita kaming parang ano yung yung one side by side na parang glowstone siya.
Makikita niyo ba? Makikita niyo ba?
Asan yun?
Ayan.
Asan yung gold? Asan?
Ayan oh, makikita.
Ituro mo sa akin yung gold.
Ayan oh, nakata- tumingin ka sa, sa kahoy, sa ano. Ayan oh. Ayan.
Asan yung gold?
Ayan no, te.
Gold to?
Tinatawag lang na gold.
Ah, okay. Pero parang gold.
Gold dust.
Ay, parang gold nga.
Yan daw po yung sabi nila ay hilaw na ginto.
Hilaw? Hindi pa siya
Oo.
Di white gold.
hinog.
Oo. Gold. Ayan, kita niyo ba?
Wait. Ay, ito yung mga
Ayan oh.
Oo.
pira-piraso, no?
Oo.
Oo nga. Oh.
Magkano kaya yan?
Sabi, ayan, may niluluto pa raw yan, baka maging tunay na ginto.
Ah. Kaya dapat talaga babantayan to ano, baka may salbahing sira-sirain to ano.
Oo.
So ang dami pala niyang mga gold crust.
Ito, kuya. Dito.
Pero siguro may mga malalaki niya.
Oo nga, no, hanapin natin.
Meron na sa gusi.
O may mga gold gold siya, oh. Diba?
Kasi nung sabi ng iba, tinaguan daw ito ng hapon nung araw.
Ah. Ganon? Ang araw.
Ah. Bago ito ma-explore, is maraming bungo na nakuha.
Tapos kuma. Ito pa oh, ang.